Hi guys! Today is magluluto tayo ng tahong. First, lalagyan natin siya ng butter. Sunod natin is yung sibuyas. Gisa lang natin siya. Pagkatapos ng sibuyas is yung bawang. Ang ating wangba. Next naman is ang ating luya. Sunod na natin ang ating kamatis. Tahong. Water. Magic sarap. Malunggay. At ayun na nga mga kamaming gala, tapos na tayo magluto ng ating lunch. Kain na po tayo!